So ha sa Filipino bitaw. Grabe na kay mga Tagalog ro, no? Ay pay kamo mako ano ano. Grabe na jud mo kay mga Tagalog. Kaya na mo kay mga dawdawg sa mga Bisaya, no? Mura mo mao. Bitaw. Kabalo mo Tagalog ug kami naon nimo nga bulok mi mga Bisaya. Gira ako'y ginsulto nimo. Kami tanan. Man ina ay pagstorya ha. Kay galagot na jud ko ba kay kalatan ako Facebook bitaw nako kay malabyan man ako puros nga panglalait sa mga Tagalog sa mga Bisaya ha. Kabalo ba ka? Ug kami nga ani mo bulok, mas bulok ka kay ngano. Ngano makasabot man mig Tagalog unya kami pay mo adjust nga magtagalog para kamo lang makasabot. Man ina ha. Ay pag binulok kay way tawo nga bulok ha.